Binigyan na ng instruction ni Coach Chot Reyes ang kanyang mga manlalaro patungo sa bakbakan laban sa Magnolia ni Coach Chito Victolero. Base sa pahayag ni Poy Erram na makausap ng media, gusto na ni Coach Chot na kalimutan ng kanyang grupo ang pagkatalong nalasap sa mga kamay ng kanyang karibal na koponan ng Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone at ang posibleng maging top 4 or posibleng makakuha ng twice to beat incentive paakyat sa quarterfinals na kinabibilangan ng SMB, NLEX, Barangay Ginebra at Magnolia. May nakaambang problema habang papalapit ang kani-kanilang schedule na bakbakan. Ang Barangay Ginebra nasa ibaba pa pala ng Magnolia sa inilabas na senaryo base sa quotient. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Base sa inilabas na pahayag ni Poy Erram ng TNT Tropang 5G, pinaghahandaang mabuti ni Coach Chot Reyes ang bakbakan laban sa Magnolia Hotshots. Ayon kay Poy Erram, sinabihan na sila ng kanilang coach na mag-move on sa pagkatalo sa Barangay Ginebra at tuluyang asikasuhin or paghandaan ang laban sa TNT kung saan nakataya ang twice to beat incentive. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Poy Erram sa report ni Olmen Leyba ng Philstar. Sabi ni Coach Chot, kailangan na namin mag-move on sa game na yon, yung talo laban sa Ginebra. Kailangan namin maging responsable kasi bawat isa sa amin, lalo na ngayon na mas mahalaga na yung laban sa Biyernes kontra Magnolia para sa twice to beat advantage. So kung maalala natin mga ka-playoffs, nagkaroon ng problema si Poy Erram habang kalaban ng TNT ang Barangay Ginebra. Lumabas po siya ng court pa ika-ika, di ba? Tapos hindi na rin nakalaro si BGR dahil sa flagrant foul. Ilan lang yun sa mga rason bakit tinalo ng Ginebra ang TNT Tropang 5G. Ayon naman kay Poy Erram sa huling panayam ng media matapos ang laban, hindi naman seryoso ang injury kaya may posibilidad na maglaro si Poy Erram ngayong gabi versus Magnolia. At eto na nga po yun, sinabihan na sila ni Coach Chot sa issue. Alisin sa isip ang pagkadismaya sa bakbakan ng Ginebra at TNT. Ibig sabihin, mag-focus na lang sila dito sa Magnolia. Habol kasi nila yung twice to beat eh. Ang problema, habol din ng Mags ni Coach Chito ang incentive po na yon. Kaya tingin natin, bakbakan to the max ang masasaksihan natin mamayang gabi. Dito siguro masusubok talaga ang depensang ilalatag ni Coach Chot sa Magnolia para mapigilan nilang rumaragas ang banta mula sa kampo ni Coach Chito. Sa panig naman ni Coach Chito, sasandalan ulit niya yung matutulis na birada ni Paul Lee, ni Ian Sangalang, William Navarro at Zav Lucero at syempre buong grupo niya, di ba? Kung kakayanin nilang lagpasan ang mahigpit na depensang ilalatag ni Coach Chot, may posibilidad na makuha nila yung panalo. Kung hindi naman nila magagawa yon, malaki problema nila. Posibleng matalo ang kanyang grupo. Laglag sila sa twice to beat. Walang dudang nasa delikadong sitwasyon ng Magnolia ni Coach Chito Victolero. Subalit alam nyo ba na mas mataas pa palang naitalang quotient ng Mags sa grupo ng Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone? Base sa report na inilabas ng Spin.ph, ika-4 na pwesto ang inuokupa ng Gin Kings sa aspeto ng quotient.
Narito ang report. Tutukan natin si Reuben Terrado sa kanyang report sa Spin. Mangunguna ang SMB dahil sa quotient na 1.0607 at positive 17 na point differential na bunga ng 9 na puntos na panalo laban sa NLEX at 11 puntos na panalo kontra Ginebra kahit na natalo sila ng 3 puntos sa Magnolia. Makakamit naman ng NLEX ang number 2 spot sakaling magkabuhol ang apat na kupunan sa unang pwesto. Taglay ang 1.0071 quotient at positive 2-point differential. Mapupunta sa Magnolia ang number 3 spot sa sitwasyong ito sa manipis na abante, taglay ang 0.9687 quotient at negative 9 point differential. Sa senaryong ito, mahuhulog ang Ginebra sa number 4 na pwesto. May quotient na 0.9635 at negative 10 point differential. Alam na this, di ba? Malaki yung posibilidad nilang apat na makuha yung twice to beat. Actually, yung NLEX, kuha na nila yung twice to beat eh. Yung SMB, Ginebra at Mags na lang ang hindi pa, di ba? Yung tatlong nabanggit, pareho po sila ng kartada, 7-3 lahat sila. May tig-isa pa silang laban, di ba? Ang SMB, kalaban nila ang Northport sa linggo. Ginebra naman sa linggo din versus Rain or Shine at Magnolia naman versus TNT ngayong gabi po yan. In case na manalo silang lahat, pasok sila lahat sa twice to beat incentive ng PBA. Pare-pareho silang 8-3 yung magiging kartada po nila, di ba? Wala nang problema yan kung mananalo sila. Problema kung matalo sila. Malamang wala silang incentive na magiging mahirap para sa isang kupunan, lalo na sa kaso ng Mags at ng Barangay Ginebra. Kitang-kita na natin dito sa report ni Reuben Terrado na delikado yung Ginebra at Magnolia, di ba? Kaya kailangan nilang pumukpok talaga para makuha yung panalo sa kani-kanilang laban. Ginebra sa grupo ni Coach Yeng at Magnolia sa grupo naman ni Coach Chot Reyes. Hindi naman talaga problema kung sino yung nangunguna base sa quotient eh. Ang pinaka-problema siguro is kung matalo sila sa laban, di ba? Yun yung mabigat doon. Kaya dahil dyan, mas mabibigat na laban ang makikita natin mula mamayang gabi hanggang linggo ng gabi po yan. Dito na nila ibubuhos ang lahat para makuha yung twice to beat incentive eh. So good luck hindi lang sa team na maghaharap ha. Good luck din sa fans ng bawat team. Magbaon ng popcorn habang nanonood para hindi masyadong maramdaman ng tension. So guys, maraming maraming salamat.